Plano ni Mayor Vico. Ano nga ba ito? Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago ang lahat, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel bago po ang lahat, no? At maraming maraming salamat po sa inyong suporta, especially po kay Mayor Vico. So ito, pag-usapan po natin ang isang interview po ni Mayor Vico. Dito mo talaga makikita kung kaano naiiba si Mayor Vico sa ibang mga politiko.
Hindi pwedeng nakatingin tayo sa personalidad eh.
Mayor, ilang beses
Okay, bago tayo magpatuloy, no? Sa sinabi ni Mayor Vico na hindi pwedeng tumingin lang tayo sa personalidad, which is true. Marami po kasi sa atin, especially po yung mga nakakatanda po sa atin, hindi naman po lahat, tumitingin po sila sa personalidad po ng isang tao, ng isang politiko. Kapag alam po nilang sikat, iboboto na po kagad nila kahit wala pong alam, kahit na artista lang, kaya kahit may kaso ng korupsyon, may kaso, may issue ng pagnanakaw, binoboto pa rin po nila. Dahil nga po sikat, di po sila tumitingin kung karapat-dapat pa ito. Walang ganun karamihan po sa mga Pilipino. Kaya nga po maraming nakakalusot na mga magnanakaw, na mga hindi karapat-dapat, 'di ba? At yun po ang dapat na mabago sa atin.
na rin kayong natanong ano, at ilang beses nyo na rin pong sinabi na wala kayong balak tumakbo sa national position sa ngayon. Pero marami pa rin po yung umaasa na balang araw ay mas maraming Pilipino ay makikinabang sa klase ng serbisyo at pamumuno ninyo. Kung sakali po bang magbago ang ihip ng hangin, ano po kaya ang magiging konsiderasyon ninyo sa pagpasok sa mas mataas na posisyon kung sakasakali, Mayor?
Well, Ma'am Maris, pasensya na. Itong
Yung boses po ni Mayor Vico, halata mong pagod na pagod sa kakatrabaho, eh, no?
nakaraang mga araw, talagang paulit-ulit yan tinatanong sa akin. Ano, wala naman akong bagong sagot. Yun pa rin po yung sagot ko. Ang nakikita kong pinaka-importante itong darating na 3 taon at sa hinaharap pa, eh, pinaka-importante lalo na para sa amin dito sa Pasig, number one, institutionalization of reforms. Siguraduhin na magiging hindi nakasentro sa akin, kundi pangmatagalan yung mga pagbabago, gaya ng procurement reform, kailangan maipagpatuloy yan. At we have taken steps
So dito po natin makikita kung paano po naiiba si Mayor Vico sa maraming politiko sa atin. Kasi alam niyo po kung bakit. Kung yung ibang mga politiko po, kapag nakagawa na ng malaking pangalan, tatakbo na po agad sila sa pinakamataas na posisyon kasi alam nila na sikat sila at maraming boboto sa kanila. Okay, so simulan po natin kay Joseph Estrada. Ano po bang background niya bago siya naging pangulo ng ating bansa? Artista. Dahil nga po sikat siya, kaya tumakbo na agad siya sa pinakamataas na posisyon Kahit na wala pa naman po siyang alam kung paano patakbuhin ng isang bansa. Kasi nga po, artista po siya. So yan po yung sinasabi po natin na kapag malaki ng pangalan mo, tatakbo ka na agad sa pinakamataas na posisyon at hindi mo iniisip kung magiging mabuti ba ito o mapapasama lang lalo. Kasi nga po, wala ka nga pong alam kung paano patakbuhin ng bansa. So ano pong nangyari sa panahon ni Joseph Estrada? Talamak na korupsyon. Kaya nga po siya na-impeach at nakulong, di ba? So ito po yung <laughs> kagandahan dito kay Mayor Vico. Kahit si Mayor Vico po ay sobrang qualified, marami siyang alam ng political o graduate po siya ng political science, may karanasan na sa politika, sa good governance, marami na pong napatunayan si Mayor Vico. Pero hindi pa rin po siya nagpapadala sa kahilingan po ng mga tao sa kanya na tumakbo sa pinakamataas na posisyon. 'Di ba? Hindi po nakasentro agad doon ang mata o ang isip ni Mayor Vico kung hindi nakasentro po ito sa local city po ng Pasig. Kasi nga po, siyang mayor ngayon, so dapat mag-focus po muna siya rito. 'Di ba? Kaya nga po paulit-ulit yung sinasabi na hindi po siya tatakbo sa national position. Kasi nga po, mayor pa siya ng Pasig at Pasig pa po dapat ang una niyang uunahin. So, dyan po makikita kung gaano naiiba sobra si Mayor Vico sa lahat ng mga politiko sa national position, 'di ba? Biruin mo, yung mga politiko po na tapos ng abogasya, dumaan pa munang karamihan sa kanila sa mga lokal, konsehal, mayor, congressman, bago naging senador. Pero yung ibang mga artista, grabe, pagkatapos umakting, dumiretso na po agad sa Senado. Kahit wala naman pong background sa politika, wala pang masyadong alam. Kasi nga po, sikat sila. So dahil sikat sila, marami po ang boboto sa kanila. At hindi na po nakakapagtaka. Si Robin Padilla po nanalo. Kahit na wala naman po siyang alam, no, sa politika kasi nga po artista po siya. Baguhan pa lamang siya. So kaya nga po makikita natin sa mga hearing, medyo nahihirapan po talaga si Robin Padilla. So meron pa nga po siya na parang coach na nagtuturo po sa kanya sa likod. Kasi nga po, wala pa nga po siyang alam sa politika that time. So malay natin, baka ngayon marami na po siyang alam. At yan po mangyayari malamang kay Phillip Salvador. Kay Phillip Salvador, Willie Revillame at iba pang mga artistang tumakbo ngayon na wala pa masyadong alam sa politika.
Towards that. Pangalawa, development of new leaders, of younger leaders. Yan talaga yung magiging focus sa susunod na 3 taon. At
At eto pa, ang isa po sa nakakabilib kay Mayor Vico. Hindi po siya nakatuon sa kanyang sarili, kundi nakatuon siya sa pagdevelop ng mga youth leaders, mga susunod po na magpapatakbo ng ating bansa ang mga kabataan.
Dahil napakahalaga po ng papel ng mga kabataan para sa kaunlaran po ng ating bayan. Dahil ang pagpipili po natin ng mga susunod pong mamumuno sa atin ay nakadepende po, no, sa mga kabataan sa henerasyon ngayon. Kung sila po ay ma-develop lalo, 'di ba? Maturuan kung paano maging tapat na politiko, yung kagaya po ng ginagawa ni Mayor Vico, pagpapakita ng transparency, good governance, ay lilisanin na ng mga kurap na politiko. Siyempre, magsisimula din po yan na hindi lamang po sa mga susunod po nating pipiliin na mga leader, kundi magsisimula din po yan sa ating mga mamamayan ng Pilipinas. Sapagkat tayo po ang pumipili at magdi-decide kung sino po ang mamumuno sa atin. So kung magiging matalino po ang susunod na henerasyon sa pagpili po ng kandidato, so balikan po natin noong 2022. Ano po ba yung inaalok na government ni dating VP Leni? Good governance and transparency. Diba? Kaya nga po marami mga kabataan that time ang talagang gustong-gustong manalo si dating VP Leni o ngayon na Mayor Leni po. Pero sadly hindi po siya nagwagi. Siya po ay natalo kay BBM. Pero tatandaan po natin na karamihan po ng mga kabataan dati na gustong-gusto si Mayor Leni ay nasa edad 17, 16, 15, 14 o yung mga Gen Z. Pero ngayon, pagpatak po ng 2028, sila po ay pwede nang bumoto. At ang bilang po ng Gen Z ngayon ay nasa 18 million plus. At pwede pa po itong tumaas sa pagpatak ng 2028. So imagine po natin kung tatakbo muli si VP Leni, Mayor Leni po ngayong 2028, malaki po ang tsansa na siya po ay manalo. Sa pagtutulungan po yan ng mga millennials, especially po ng mga Gen Z. Kung lahat po ng Gen Z ay magkakaisa, tapos dagdagan mo pa ng millennials at iilan pong mga nakakatanda po sa atin, mga nanay, tatay, lolo't lola po natin. Kayang-kaya po nating maipanalo si Mayor Leni. Dahil kagaya po ni Mayor Vico, good governance and transparency din po ang inaalok nilang dalawa. Kaya nga po marami ang gusto na mag-tandem sila pero hindi pa pwede.
Hindi pwedeng isang magaling na leader, hindi pwedeng dalawang magaling na leader lamang. Kailangan mabigyan ng pagkakataon yung mga next generation of leaders at yan ang pag-asa ng Pilipinas at hindi isang tatakbo na magaling, umiisa o dalawa na tatakbo na magaling, may ilan na magaling lamang.
Sandali.
Kailangan dumami pa at yung talagang pag-asa, kung gusto natin ng tunay na pagbabago sa ating bayan, hindi pwedeng nakatingin tayo sa personalidad eh. Kailangan dumami. Isusunod na henerasyon po talaga ang magiging susi po rito.
So yun po yung sinasabi ni Mayor Vico. Dapat hindi lamang po tayo tumitingin sa isang kandidato, no? Dapat po, di ba? Oo, aminin man po natin o hindi, matapat, magaling si Mayor Vico.
Pero kayang-kaya ba ni Mayor Vico na baguhin ang Pilipinas kung siya lamang po ang may ganong ugali? Kung siya lamang po ang tapat, kung siya lamang po ang magaling, kung siya lamang po ang mahusay, kayang-kaya niya po bang baguhin ang Pilipinas? Siyempre po hindi. Kahit siya pa po ay umupo sa pinakamataas na posisyon, pero kung yung mga nasa Senado, Kongreso, mga lokal na pamahalaan ay hindi niya po kagaya, hindi niya po kayang paunlarin ang Pilipinas ng siya lamang. Dahil gaya po ng ginawa dito sa Pasig, hindi po natin mararanasan ang klase po ng serbisyo ni Mayor Vico kung hindi po natin pinatalsik ang isang pamilya na naghahari po sa Pasig sa loob ng halos 3 dekada.